Gusto ko lang po i-share sa inyo itong sa PhilHealth, no? Sa mga masama po loob ko ng, sa PhilHealth uh, last year, dahil meron ang PhilHealth po, klaro naman eh. PhilHealth, health para sa Pilipino. PhilHealth, klaro po. So, para paglalaban ko po ang uh, kalusugan ng bawat uh, Pilipino. Unang-una, uh, mawalang galang na po, Mayor, huwag kayong magpasalamat sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pangalawang pagkakataon na makapagserbisyo po muli sa inyo. Ako po isang probinsyano lamang, isang Bisaya na Batanggenyo na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo. Hindi hindi ko po sasayangin yung pagkakataong binigay niyo po sa akin. Magtatrabaho po ako para sa Pilipino sa abot ng aking uh, makakaya. Serbisyo, sipag at uh, more malasakit po ang pwede kong ialay sa inyo. Ang dapat nating pasalamatan ngayong araw na ito, hindi po kami mga politiko. Ang dapat nating pasalamatan ngayon, ang ating mga medical frontliners. Hindi po natin mararating itong kinaroroonan natin, hindi po dahil sa inyo. Headed by our uh, Doctor Uh, Gap uh, Legaspi, palakpakan po natin at lahat ng mga doctors na narito. Salamat po, uh, Sir uh, Doctor Gab. Laki po respeto ko sa inyo. Ang ganda po ng uh, P G H na ngayon. At uh, katulad ng S P M C sa Davao, uh, nagiging kumpleto na rin po. Isa rin po ito sa ating isinulong na batas noon. Ito pong Regional Specialty Center na nakikita ko nandirito rin po sa uh, P G H. No? At nabanggit po ng ating uh, magaling na mayor ng Maynila yung uh, pag-oopera sa biliary atresia. Sa uh, yung programa niyo po. Matagal na rin po namin yan noon na sinusuportahan. In fact, meron pong M O A with the Medical City noon, yung mga doctors na naawa talaga kami. Hirap na hirap po sila. Gusto nilang pumunta ng India dahil sa pagpapagamot, dahil napaka, ang mahal po rito. At uh, yung, alam mo, pag ikaw yung magulang, maghanap ka talaga ng paraan para mapagamot ang iyong anak. Ang hirap po sa India, minsan nagtatrabaho, yung mag-asawa, kailangan nilang pumunta ron, apektado ang kanilang trabaho. Ngayon, masaya po ako na sana po ituloy-tuloy po ito na meron na pong kakayahan dito sa ating uh, bansa. Hindi lang po sa private hospital, but pati na rin po sa public hospital. Ako naman po bilang inyong senador, uh, sa abot po ng aking makakaya, kung ano pong pwede kong maitulong uh, sa inyo. At uh, Gusto ko rin po pasalamatan ang ating masipag na mayor. Matagal ko na tong kaibigan, two thousand fifteen pa po. Magkasama kami tuwing merong uh, sunog, madaling araw, pinupuntahan namin, may patay, binibisita namin. At uh, sobrang matulungin po ito at masaya po ako na siya po muli ang mayor ng uh, Maynila. Sa pakikipagtulungan po sa P G H, alam natin na maraming mga kababayan natin ang mga matutulungan sa mga programa po ng uh, City Government ng Maynila. Palakpakan po natin ang ating masipag at magaling na Mayor Isko Moreno. Sir, maraming salamat, kaibigan. Magkasama po tayo sa pagsiservisyo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga mahirap nating kababayan na wala pong ibang uh, mapuntahan. Sa lahat po ng, uh, of course, no, Doctor Maricar Sabiniano, coordinator po ng Balay Lingap, Doctor Karin uh, Garcia, chair po ng D F C M, Doctor Andrew uh, Ang, Doctor Rowena Fatima Pedrajas, ang ati, uh, Doctor Kasha Engada, Doctor Edelberto Garcia, Doctor Dorothy D. Ching B. Ang Saway, head po ng uh, rehab po, no? Salamat po Doctor Marta Umali, Doctor Blas uh, Bandian, Doctor Rumali Cordera, Attorney Cecilia Real, Doctor Grace uh, Padilla, City Health Officer, and of course, uh, Father uh, uh, Manilito Ocon. Uh, Father, salamat po. Ang dapat pasalamatan natin ngayon ang Panginoon. Palakpakan natin ang Panginoon. Wala tayo dito ngayon kung hindi po dahil sa ating Panginoon. Of course, uh, Mister Christian Eric Villaflor, Miss Daisy Manlangit, all doctors, nurses, frontliners po ng U P P G H. Maraming uh, salamat po sa inyo. Unang-una, totoo po yung sinabi ni Doctor Gab. Naawa kami sa mga, noon pa to, mayor pa po si Mayor Duterte ng Davao City. Sa S P M C po, maraming nakahilera dyan sa sidewalk. Yung mga watchers, kasi ang S P M C Regional Hospital, hindi lang po yung mga pasyente ay nanggaling sa Davao City mismo. Yung iba, nasa kapit rehiyon, ang layo. Apat na oras yung biyahe, limang oras yung biyahe. Wala silang sariling bahay, wala silang sariling pagtitirhan. Nandiyan dyan lang po yan sa sidewalk. Katulad dito sa P G H, nakikita ko minsan habang nag-aantay, nasa sidewalk lang po ng P G H. Ngayon, sabi niya, patayo tayo ng uh, balay pasilungan doon sa Davao. It's a one floor. Ngayon po, pinagawa natin maging uh, limang floors na po. Pwede silang magpahinga, pwede silang uh, Yung mga kamag-anak nila. Para po ito sa mga watchers at saka sa mga patients na hindi pa pwedeng umuwi. So sabi niya noong two thousand nineteen, bago pa nung pandemya, eh, mahal po ni former President Duterte itong U P P G H. Ito, ito yung unang hospital na, na naalala niya parate. Sabi niya, ang daming magagaling na mga espesyalista dyan, mga doctors, tulungan natin. Kaya naglaan po siya ng one hundred million noon. Hindi nga nauubos ng, uh, U P P G H monthly. At uh, sabi niya, tulungan natin dahil ma-, maraming mga doctors naman dyan na willing tumulong para sa mga mahirap natin itong pasyente. At, uh, ito pong Balay Lingap, uh, two thousand nineteen, finally na-realize po siya ngayong two thousand twenty-five. At, uh, meron na hong pagpapahingahan yung mga pasyente na hindi pa pwedeng umuwi. Aside from the patients, pati po yung watchers naman po. Kawawa na yung watchers. Alam nyo, kami po mga probinsyano, karamihan po ay walang sariling bahay po dito sa Metro Manila. Ang hirap pong pumunta rito. Katulad sa Heart Center ngayon. Wala sila, minsan nagre-renta lang po yan ng mga dormitoryo, mga boarding house dyan sa mga kapit na village po sa Quezon City. At hindi lang po itong Balay, uh, Lingap po ang, uh, isinulong natin na ipatayo. Meron na rin pong tapos, no, sa Quezon, uh, Medical, uh, Quirino Medical Center. Ginawa lang, parang ano lang po siya, parang, uh, container van, aircon, pwede po magpahinga yung pasyente o yung watchers. Pero mas maganda po ito dito sa inyo dahil apat na floors po ang inyong, uh, pinatayo at maraming salamat po sa P G H at sa local government ng Maynila headed by Mayor na, uh, naisakatuparan po ito at, uh, pinagamit niyo po it-, itong lupa. Palakpakan po natin muli Mayor Isko, uh, Doctor Gap Legaspi sa inyong mga tulong na may sakatuparan po ito. At hindi lang po ito ang Balay Lingap ang ipinatayo natin na, uh, saan na yun, John? Sa Ah, ito po, Quirino Me-, ah, Memorial Center, meron pong bahay pasilungan, tapos na po, nabuksan noong September eleven. At ito po sa P G H, sa Davao naman po, tapos na, limang floors. At meron rin po tayong mga isinulong pang ipatayo, no, sa Philippine Children's Medical Center, Philippine Heart Center, at, ah, sa Doctor Jose Rodriguez, ah, Memorial, ah, Hospital. So, anim po yung ating isinulong at yan po ang gusto ko rin pong maipatayo at paparamihin pa kasi kawawa talaga yung mga nasa probinsya. Ang hirap pong magkasakit, wala po silang ibang, ah, matakbuhan kung hindi tayo po mga government hospital. Tulungan po natin. At proud lang po ako bilang inyong, ah, senador, ah, sa ating pagpupursige rin po ng ating masipag na si Doctor Gap Legaspi ay principally sponsored Republic Act one two two one zero, increasing the bed capacity of the Philippine General Hospital from one thousand three hundred thirty-four to two thousand two hundred, uh, beds. At, uh, bilang inyong senador, I have authored twenty-five laws. I have principally, uh, sponsored ninety-five laws, including ninety-three laws for the establishment and upgrade of public hospitals. I co-authored and co-sponsored one hundred ninety-three laws. At kasama na po dyan karamihan increasing the bed capacity at pagtatayo po ng mga hospital. At, uh, nakita ko talaga sa kakaikot ko sa buong Pilipinas, hirap na hirap po tayo. At masaya po ako na ito palang U P P G H ang, uh, talagang health provider ng, ng City of, uh, Maynila, no? Part po siya. At nakita ko ang hirap po magkasakit. Noon, bago pa yung pandemya, sa kakaikot ko sa buong Pilipinas, isang pasyente, isang kama, dalawang pasyente. Lalo na na yung pandemya na bawal pong magkadikit-dikit. The more we should invest sa ating healthcare system. Six years po akong naging chairperson ng Committee on Health. Ngayon, vice chairperson na lang po ako, ah, dahil po sa changes sa politika, no, sa Senado. At ako po ang chairman ng Committee on, uh, Youth, Committee on Sports, at vice chairperson po ako ng Committee on, uh, Health. At sa Commission on Appointments naman po, sa health pa rin po yung aking, uh, uh, kung sakali, no, sa, sa may mga na-appoint na, uh, uh, Secretary of Health, kami po yung nag-i-sponsor sa uh, Commission on Appointments. Anyway, uh, bilang chairman po ng Committee on Health, six years po noon, tatlo po ang aking naging prioridad. Malasakit Centers, Super Health Centers, at Regional Specialty Centers. At ang P G H po ang isa sa mga unang malasakit center na naitayo po noon. At dapat po'y walang pinipili yan. Para sa Pilipino po yan. Pera po ng Pilipino yan, dapat po ibalik sa Pilipino sa mabilis na paraan. At ako naman po'y nakikiusap sa ating mga social worker, huwag niyo pong pabayaan yung mga kababayan nating mahirap na wala pong ibang matakbuhan. Habaan niyo po ang inyong pasyensya sa mga pasyente na wala pong ibang matakbuhan kung hindi po tayo na nasa gobyerno. Meron na ho one hundred sixty-seven na malasakit center sa buong Pilipinas at kasama na po ang P G H. Batas naman po yan at karapatan po yan ng bawat, ah, Pilipino. Pangalawa po, ito pong Super Health Centers. It's a medium type of, uh, polyclinic. Maganda po ang layunin ng Super Health Centers. Kaya nakikiusap po ako parati sa ating, uh, D O H na make it operational. Monthly po ako naghi-hearing noon, including PhilHealth, yung mga reforma po sa PhilHealth. At nagkaroon po ako ng fourteen hearings sa Senado, kasama na po dyan yung health emergency allowances ng ating health workers. Finally, last year, nabayaran na po yung twenty-seven billion at, uh, this year yung six point seven billion sa ating pagpupursige, pagpapaalala sa, D-, sa ating D O H at D B M. Dahil services rendered na po yan, pinaghirapan po yan.
ng ating mga health workers. Sila po ang hero ng pandemya. Kayo po yung hero ng pandemya. Hindi natin mararating ito kung hindi po dahil uh, sa inyo. Kaya pinaglaban natin yan. At uh, gusto ko lang po i-share sa inyo itong sa PhilHealth, no? Masama, masama po loob ko ng, sa PhilHealth uh, last year dahil meron po silang excess funds na binalik sa National Treasury. Eh, hindi naman po excess funds yun dapat eh. Dapat po ginamit yun sa pasyente para walang excess funds, walang kukunin yung National Treasury. Ngayon, binalik rin po. Ang PhilHealth po, klaro naman eh. PhilHealth, health para sa Pilipino. PhilHealth, klaro po. So, para paglalaban ko po ang uh, kalusugan ng bawat uh, Pilipino. Finally naman po, marami na silang reformang ginawa. Pero napakaliit pa rin po ng share ng PhilHealth. Kahit tinaasan nila ng fifty percent yung case rates, maliit pa rin po yun. Sobrang liit po. Meron pong isang medical, uh, uh, provincial medical chief ng uh, Camarines Norte. Nagkasakit po siya. four million ang sinagot ng PhilHealth, twenty-seven thousand. Nagkasakit siya muli, six million ang sinagot ng PhilHealth, twenty-seven thousand. A total of fifty-seven thousand out of ten million, that is less than one percent pa rin po. Kulang. Tinaasan nila yung case rates, kulang pa rin po, twenty-seven thousand, twenty-eight thousand lang yun. eighty-five thousand out of ten million. Dapat po ang PhilHealth, gamitin niyo po yung pondo, ibalik niyo sa tao. Alam mo yung provincial health officer, ang na-contribute niya po sa kanyang sahod, two hundred thousand. Ang na-avail niya lang po, it's, uh, fifty-seven, fifty-eight thousand. Nalugi pa siya, namatay pa siya. Dapat po ang PhilHealth, gamitin niyo po sa, sa yung pondo. Ibalik niyo po sa taong bayan dahil kaltas po yan sa sahod namin. At pa-, pangalawa, yung mga indirect contributors, dapat alam nila na meron silang benepisyong natatanggap sa PhilHealth. Minsan, hindi po alam ng ating mga kababayan. Meron pong buntis sa Cebu, nanganak sa sidewalk, takot magpa-hospital. Namatay po yung mag-ina. Dahil po sa takot silang magpa-hospital. Anyway, going back to my job as a senator. Yan po, no, sa Super Health Center, kahapon po, na sa pagdinig ng committee hearing, nakikiusap po ako muli sa, sa D O H, please make it operational. Magtulungan po kayo ng L G Us. L G Us naman po mag-ooperate niyan, magtulungan po kayo. Trabaho po ng, uh, D O H yan to make it operational. Bigyan niyo po ng prioridad yung completion at matatapos po ito. Kulang raw nila doctors minsan, mga nurses, medical frontliners. Magtulungan po kayo dahil seven thousand islands po ang Pilipinas. May mga lugar po na walang hospital.
Walang mga health centers. Ngayon po, marami, marami po magaganda, maganda po ang layunin ng super health centers tulad ng Tingloy, Batangas. Island po, isang oras ang biyahe noon, yung mga buntis nanganganak sa tricycle, sa bangka. Ngayon, meron na silang health center doon na pwede na pong manganak. Andyan na po yung pharmacy. Maganda po ang layunin nito. Ang importante lang po, tutukan lang po ng mga concerned uh, department like ng D O H at ng L G U. Magtulungan po kayo at huwag po kayong magsisihan at magturuan. Uh, At pangatlo po, ito po Regional Specialty Center. Batas na po ito ngayon, yung paglalagay po ng mga heart center, kidney center, neonatal, geriat-, geriatric sa mga matatanda, brain and spine, ortho, mental health, at iba pa. labing-siyete po ito na mga specialty center na itatayo po sa mga selected D O H hospital sa buong Pilipinas. Katulad ng mga taga Zamboanga, taga Cagayan, taga Davao, Iloilo, Cebu, ang layo po magpa-opera sa heart center sa Quezon City. Ngayon po ilalagay na po sa mga selected D O H hospital, tulad po ng P G H, sana po mapas, mas, mas mapalawig niyo po ang inyong serbisyo. Napakaganda po ng, uh, P G H. Isa pong magandang halimbawa ang P G H at malaking tulong po ang P G H sa ating, uh, inaasam, pinapangarap na sana po ay makamit natin yung ating, uh, universal healthcare. Ang layo pa natin sa ngayon. Pero pag nagtutulungan po ang gobyerno, pribado, ang ating mga medical frontliners, doctors, ay makakamit po natin itong pangarap natin. So muli, maraming, uh, salamat po muli sa inyo. At